Naramdaman po sa Metro Manila ang 4.9 magnitude na lindol na yumanig sa lalawigan ng Quezon pasado alas 2 ng madaling araw kanina. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang sentro ng lindol 20 kilometro sa hilagang kanluran ng General Nakar sa Quezon Province. Tectonic ang pinagmulan po nito at may lalim na 15 kilometro. Base po sa mga post sa social media, bukod sa Metro Manila, naramdaman din ang lindol sa ilang bahagi ng Rizal at maging sa Bulacan. Hindi naman inaasahan ng PHIVOLCS na magdudulot ng pinsala ang lindol, pero posible itong sundan ng mga aftershocks.
Makibalita po tayo kay Undersecretary Renato Solidum sa nangyaring lindol sa Quezon Province. Magandang umaga, Rise and Shine po, Usec Solidum.
Magandang umaga, Aljo, at sa lahat po ng taga-subaybay.
Kasama din po natin si Diane Querrer, Usec. Saan po sa Quezon ang epicentro po ng lindol?
Sa may General Nakar, ito po ay nangyari kaninang alas 2:14.
Opo. Ano po ba ang pinagmulan po ng lindol, Usec?
Ang kumilos po na fault ay tinatawag nating Philippine Fault Zone, Infanta Segment. Ito naman po ay isang aktibong fault na huling gumalaw ng 1880 at nagdulot ng major earthquake na mga mahigit magnitude 7 na nakapinsala dyan sa paligid ng General Nakar area, Infanta, Quezon, at ganoon din dito sa Metro Manila at mga karatig na probinsya.
Opo. So yung nararamdaman sa Metro Manila, ano po yun? Aftershocks?
Ay hindi naman po, ito po ay kasabay ng lindol ng alas 2:14 kasi po ang mga bahagyang malakas na lindol at lalo na yung mga malalakas na lindol, kahit po 100 kilometro mahigit pa ay posibleng maramdaman.
Kasabay.
Usec, yung fault line po ba na nasa Quezon at konektado rin sa East and West Valley Fault sa Metro Manila, Bulacan at Laguna?
Magkaiba po yung Philippine Fault Zone at hindi konektado sa Valley Fault System. Pareho po silang aktibong fault, kaya nga isa rin sa ating binabantayang earthquake generator na dapat paghandaan ng Metro Manila ay yung Infanta segment ng Philippine Fault Zone.
Usec, paalala niyo na lamang po sa ating pong mga kababayan. Partikular din po yung mga nandun po sa Quezon, sir.
Sa ating po mga kababayan, ang mga aftershocks ay posible pagkatapos ng isang malakas na lindol. Kaya nga dapat i-review po natin ang ating kahandaan, no? Mag-duck, cover and hold habang lumilindol at siguraduhin yung mga bagay na bagsak, matutumba ay nakatali na mabuti.
Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon ngayong umaga, Undersecretary Renato Solidum.